Ito ngayon ang palusot ng mga taga-suporta ni Digong at ng mga Duterte. Convicted daw etong testigo na ito na itinuturo nga na leader or bilang leader ng Davao Group, etong si Paolo Duterte. Convicted daw. Mm. Eh, back to you. 'Di ba? Yung mga ginamit nyo rin against Senator De Lima, karamihan ay mga convicted din. <laughs> Tignan natin kung etong convicted, o parehong convicted yung mga witnesses halimbawa, tignan natin kung alin sa mga witnesses na yan, kasi yung kay uh, witnesses against Senator De Lima, wala na, nagbaliktaran na lahat yun eh, di ba? So tignan natin kung anong mangyayari dito sa mga convicted din na smuggler na itinuturo nga ito si Paolo Duterte bilang leader ng Davao Group. Wow, may Davao Group talaga. Totoo nga ata ito. Tignan natin ang reaction ng mga netizens muna. Sabi ng, ng isang kababayan natin, basta gawa ng kasamaan, sisingaw at sisingaw yan. Tandaan, kaya gusto maagaw ang pwesto ni nitong mga Duterte uh, mula sa administrasyon ni Marcos Junior ngayon pa lang para sa kanilang kabulukan at mapagtakpan ang kanilang mga ginagawang kasamaan. Nga naman. Kasi siguro nakita na nila mukhang desidido, porsigido ang administrasyon ni P B B M na tugisin yung mga uh, kriminal, yung mga smuggler, yung mga hoarder, yung mga drug uh, or, or big player ng, ng droga at marami pang iba. Mukhang desidido, siguro natunugan, siguro nakita nila na doon patungo ang administrasyong ito at mayayari talaga sila dahil walang sasantuhin sa tingin ko ang nasa Malacanang. Kaya nagkukumahog na maiupo itong si Sara Duterte. Sabi pa ng ilan, wag na daw paimbestigahan yan para di makulong dahil para sa mga D D S, perfect ang kanilang mga puon. <laughs> Ganyan na ganyan ang mentalidad na itong mga diehard kasi. Kunwari daw malinis. Great pretender daw talaga itong mga Duterte. Yan po ang nababasa natin sa mga or galing sa mga netizens. Totoo yan, si Digong is the Lord of the Drug Lords. Ang hindi uh, aanib sa Davao Group, yun ang tinira ng war on drugs. O ayun, o galing ito ata sa mga Davao na mukhang mas may alam kesa sa atin, ano ho. Sabi niya kasi yung mga tinira nilagay sa listahan ng or narco list ni Digong, yun po ay yung mga ayaw umanib sa Davao Group na tinatawag. May punto. Pamilyang uh, itsura naman nila eh. Basta Duterte talaga, kriminal. Yan po ang nababasa lang natin. Pero itong balitang ito, yun nga, madalas sabihin na itong mga diehard na kuno ay convicted nga itong, itong witness. Isang dating intelligence officer ang nagsabing ang Philippine Customs Bureau ay dating kontrolado ng isang smuggling syndicate na pinamumunuan naman ng isang anak ng dating presidente. Talagang itinuro itong si, uh, si Paolo Duterte. Ang alegasyon ay ginawa sa isang pagdinig ng Joint House Panel na binanggit sa contempt ang isang dating hepe ng pulisya. Anyway, so yun, yun yung balita. Napanood ng marami sa atin yung hearing na ito sa Kamara. At siguro nasa sa atin na lang talaga yon. Kung i-connect kasi natin sa mga nangyayari mula nung administrasyon pa ni, ni Digong, hindi talaga malayo na sila ang punot dulo ng lahat ng ito. Silang buong pamilya ang pasimuno ng lahat ng ito. Ika nga, sabi ng mga kongresista, nabudol talaga tayo na itong mga taga Davao. Sinasabi ko madalas na hindi lang to simpleng pambubudol. Ito po ay simpleng panggagago at kawalang hiyaan para sa ating bansa. Good luck!